Good morning, good morning. Good morning, Sunday. Ito po, atin po kami ng asawa ko sa, anong tawag naman? Worship.
Service, pray, ano?
Basta ano, may sinalian kaming ano eh, Sunday worship.
Worship na lang.
Ayan. Eh, ang sarap umattend pagka about kay God. Oo, nagugustuhan na namin. Pang ano na namin to. Pang, pangatlo natin naman. Ay, ikaw pangatlo. Ako panlima. Kasi hindi nakasama to nung ano eh, dalawang Sunday. Ito, pupunta po kami ngayon doon. Ayan. Samahan niyo po kami. Magpe-praise God po tayo, ha. Hindi yung puro laklak ang inaatupag natin. Pero hindi pa mawawala yun. Yung paglaklak, ganun pa rin yun. Yung hindi ka na yung maglalasing, yung parang lalangoy mo yung sarili mo hanggang sa mawala na lahat yan. Sa, kasama yan sa ihihiling mo kay God ngayon. Yung tigilan mo na yung pag-inom, yun, mga ganun. Hindi ko naman sinasabing porke uma-attend kami ngayon dito, banal na kaagad. Tsaka kahit napakatagal mo na umattend dyan, hindi ka magiging banal dahil si God lang ang banal. Ha? Ha? Pupunta muna po kami sa bilihan ng bibingka, tapos para meron kami ma-share na foods. Kasi pag after ng ano, ng worship, mga twelve, kainan. At least kahit pa paano may dessert kaming ano, uh, bigay. May may share kaming dessert. Masarap to, bilihan ng bibingka. Pumunta kayo rito. Sa Martinez lang to. O sige, sarado mo na yung gate. Bye-bye. Ito po, dito po yung pagpunta sa bilihan ng ano, ng bibingka. Ayan, pagbaba ng Bonifacio, Shaw Boulevard. Right turn ka lang dyan. Sa mga gustong bumili, di kasi ano eh, hindi natin alam kung anong address doon eh. So sundan nyo na lang tong video namin.
Doon na sa loob.
Pa. Wala pa, pula pa eh. Pwede rin itong dumaan, pwede rin dito.
Pwede dapat dumaan.
Pero mas maganda rito, shortcut.
Sa pinaka-street nun, Martinez eh. Martinez siya.
Pero pwede dyan sa loob, di ba?
Hindi. Baka ano dyan, maraming shortcut dyan.
Pero wag tayo dyan.
Baka maligaw pa tayo dyan.
Ano saan?
Yan, magle-left na po tayo rito. Napakasarap ng ano, bibingka nilang tinda. May iba, may iba pa silang tinda. Pero bibingka lagi namin, ah, ano, tama.
Maha lang. Maha, maha tsaka bibingka lang.
Maha lang pala, maha. Pagka ano, New Year, lagi kami may handang ganyan, bibingka. Ako po, may, may ano pa. Ayan. Ayan, o, ito na, nasa F. Martinez na tayo, kakanan tayo. Dito, Paseo Boulevard ulit, pag kumaliwa. Ito, kakanan tayo. Ayan, F. Martinez. F. Martinez. Tapos, sa unang kanto, nandun na yung bilihan ng bibingka. Ito na. Ah, so, one way pala yun, ma. E di, ikot na tayo. One way pala yun eh.
Nasa sa loob.
Pero okay lang, hindi. Kaso, lalayo tayo.
Motor naman tayo, hindi ba tayo pwede?
Pwede na.
Ayan o, may lumiko oh.
Hindi nga, one way nga eh. Nasaan dito, ma? Ito, dito, ano?
Ako marami dito.
Videoan mo ako. Ah, ito, dito. Ito na.
Ano?
Sige, baba.
Oh, yung Arnel. Arnel po.
Ano yung order mo, ma?
Eto oh.
Nawawala ako sa sarili ko.
Eh, maano to?
Paano ko maiya ano na maayos? Ito po. Ayan o, tingnan mo. Ito, ganito kalaki, six hundred. Ayan o. Tapos may three hundred sila.
Maha.
Ah, maha. Ito yung maha. Ito po. Ito. Okay o. Ano na?
Ouch!
Ay, sorry.
Ito po, papunta na po kami dun sa ano, ate na namin ng worship. Ano lang po yun, garahe. Pero napakasarap umattend. Damang-dama mo presensya ni God. Presko. Maganda nga, may maakay pa kami mga ibang barkada eh. Ayan. Mamaya makikita niyo yung ano, yung pinaka-venue namin. Napakasimple lang. Pero nag-uumapaw sa blessing. Ayan. Mamaya kita-kits tayo ha. Sumorkat kami. One way pala to. So babalik kami sa pinanggalingan namin. Eh, kita-kits na lang po mamaya ulit. Bye-bye! Hello po. Ayan, dito po kami umatin sa garahe na to. Napakasaya dito. Ayan. Masulat mo na ako, ma.
Pagpasok pa lang sa gate na yan, Lord, ma madama nila ang naiibang pagkilos mo sa lugar na ito. Kaya muli, kaya namin pinagkakatiwala at samahan mo kami mula umpisa hanggang sa matapos na ikaw at aming masamba sa Espiritu at katotohanan. Kaya muli sa namin pinagkakatiwala at ibinabalik ang mataas na papuri, kaluwalhatian. Ito po namin dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Ang lahat ng anak ng Diyos na pinagpala sa pangalan ng Diyos ay magsabi ng
Amen.
Glory to God.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Good morning po, Mother. Mamaya, mapupuno po to. Ayan, ang dami ng umaattend. Nung nag-start po sila rito, mangilan-ngilan lang po sila. Siguro wala pang ten. Ngayon, punong-puno na po. Oh. Mamaya, ang dami niyan. Kompleto po yan. Samahan niyo po kami mag-worship mamaya.
Ay nakamtan ko, o aking. Yes, kami lumalapit, Panginoon! Lumalapit, di magkaraw kagalakan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, araw-araw sasamahan, araw-araw di iiwan, araw-araw, O Diyos, araw-araw, O Diyos, anumang maging panahon.
Ng bawat panalangin ng bawat isa sa atin. Dati, ang bahay na aking tinitira dati,
Yun, Jo.
<laughs> Hallelujah.
Ang sarap kumain ng lugaw. Dahil according sa aking uh, latest uh, latest laboratory, eh bumaba yung uric acid ko. No? Wala sa normal. Dati super taas, ito super baba. Kaya natukso akong kumain ng lugaw na may atay. Madalas inaani natin yung bunga ng ating mga pagkakamali. Kaya nga minsan, sa kakulitan at katigasan ng ulo natin, nahihirapan na tayong maglakad dahil sa pagkain ng bawal. O di ba minsan inaani mo yung mga...
Dahil sa kanilang kasamaan ay hinahadlangan ng katotohanan.
Anong sabi niyan? Dahil sa mga tao sa kanilang kasamaan, hinahadlangan ng katotohanan, nandun ang poot ng Diyos. Verse nineteen.
Sapagkat ang maaaring malaman tungkol sa Diyos ay maliwanag, dahil iyon ay pinapahayag sa kanila ng Diyos.
Verse twenty.
Mula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, ang kanyang likas na hindi nakikita, ang kanyang kapangyarihang walang hanggan,
Ay kami ng ayon lamang sa iyong banal na kalooban. Panginoon, ang impyerno'y nakatalaga para kay Satanas. Ang langit ay nakatalaga para sa bawat isa sa amin, Panginoon. Na hindi lamang kami maging Kristiyano sa nguso, maging Kristiyano sa puso na merong banal na pagkatakot sa iyo, Panginoon. Na lagi naming maalala yung goodness mo sa aming buhay. Na kung may time na nag-aagam-agam kami, parang nagdadaot kami, Lord, ang dami naming problema, nandyan ka pa ba? Yung lang mababalik sa aming memorya, yung mga pagkakataon na kami ay nagkulang pero ikaw ay nag-provide. Di ba mabuti ang Panginoon? Yung mga pagkakataon na may sakit kami, tumawag kami sa iyo at pinagaling mo kami. Hindi nga na, hindi na nga namin minsan maalala yung maraming kaligtasan na iniligtas mo kami sa kapahamakan o sa anumang aksidente dahil mahal na mahal mo kami. Panginoon, tulungan mo kami, O Diyos. Ang daming kaway ng kaaway. Niyayaya kami, Panginoon, upang magkasala. Na pag kami nagkamali, Panginoon, nawawala yung aming pag-ibig.
Sa iyo. Na pag nabuhay kami sa kasalanan, di ba nawawala yung pag-ibig namin basahin ang iyong salita, yung devotion sa iyo, nanlalamig kami. Panginoon, tulungan mo kami, Panginoon. Makalaya sa pita ng laman, pita ng mata at napapalaruan ng buhay.
Amen. Amen.
Lord, yung mga lalaki na narito, Panginoon, tulungan mo, Lord, na magmahal kami ng aming mga loved ones, ng aming mga partner in life, oh God. Yung mga asawang babae, Lord, samahan mo kami, Panginoon, na maibigay nila yung the best sa pag-aalaga sa kanilang mga anak. More love, more forgiveness, more humility, O God. Panginoon, hindi kami dapat magpatumpik-tumpik na. Hindi kami dapat magpabanjing-banjing sa buhay Kristiyano. Maging totoo na ang aming paglilingkod sa iyo, Panginoon. Hindi ito laruan. We cannot play God. Hindi ka namin pwedeng paglaruan, Panginoon. Because the more we see, Lord, lalo namin, lalong nawawala yung kaligayahan. Lalong nawawala ang kapayapaan. Lord, help us na mabuhay, Panginoon, sa iyong kapayapaan, sa iyong pag-ibig, Panginoon. Hallelujah. Yes, all my life you have been faithful. Hallelujah. All my life you have been so, so good. Oh, hallelujah. Lord, help us, Lord God. Church, repent right now. Hindi mo kaya yung mga kahinaan mo, magpasakop ka sa Panginoon. Hindi mo kaya ma-overcome yung bisyo mo, magpasakop ka sa Panginoon. Lord, right now, Lord God, isinusuko namin sa iyo ang aming buhay. Tulungan mong mapalaya kami sa lahat ng kasalanan at bisyo na umaligid sa amin, Panginoon. Lord, mabuhay kami sa iyong presensya, Panginoon. Every breath that I Hallelujah. Come on, church. Hallelujah. Uh, pakita ko kay, kay Ben yung aking uh, Zoom, no? So, tayo na tayo lahat and let's pray. Let's pray. After naman nito, meron tayong accountability partner na i-share po ni Ben yung, yung mga question. Lord, salamat po sa iyong biyaya. Muli, Panginoon, ay patuloy na maranasan namin, Panginoon, ang pag-ibig mo sa aming pong discussion question, Lord. Samahan mo kami patuloy.
Ito po, may pulong-pulong pa after ng ano, Ng pinakapangaral ni brother. Kaso hindi na po kami makaka-attend. Ah. Boy, una na kami ha. Next time ako ha. Next time. Mga brother, may lakad ako eh. Na ano. Hindi. Yung, yung birthday kasi ng ano ko, ng utol ko, nagpa-lunch. Kaya ano. Ha? Next time na lang uli ako ha, Sunday. Brother. Ha, sige brother. Kay, bra, kay pastor. Lang po ha.
Sayang, tatakbo sana. Makakasama ba mamaya yun?
Hindi ko lang. Ay, hanggang lunch lang naman po kami.
Tanong mo kung makakasama mamaya. Ha?
Hanggang lunch lang naman po.
Oo, sabihin mo, tatakbo, sama sa join.
Opo. Ah, doon po sa San Juan ano.
Eh, no, hindi ko sa, na nagpaplano ako.
Ah.
Ako, idadrive ko na lang yung
<laughs> Opo. Ah, ganun po. Sige po, sige po.
Para, idadrive ko kayo.
Mm.
Sama ka, sis.
Oh, ganapan dito. Ang saya-saya. Ah, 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 ah. Brother, ano na po kami? Hindi, for ano lang to. Sa akin lang to. Salamat. Wing! Oh, ito, ito pangunahin dito. Ayan, oh. Na na kami ha. Matid ka lagi ha. Oh, nandun oh. Kunin mo ma, nandun. Yung helmet ko nandun.
Hawakan mo to. Bigat-bigat.
Ito, saya pong umattend dito. Tuwing Sunday, hindi na po kami ma makakasali sa ano, pulong-pulong nila eh. Kasi ano eh, birthday ng utol ko, magpapalunch. Kaya doon po kami didiretso ngayon. Ah, ah, doon po kami didiretso ngayon, magpapalunch si utol sa Peri Peri. Hmm. Ito po, on the way na po kami sa ano, Peri Peri Kalentong. Hindi na kami naka-attend nung ano, nung, anong tawag dun sa ano? Group discussion kung ano yung mga natutunan nyo dun sa pinreach ni Pastor, parang gano'n, mag-usap-usap kayo. Tapos nun, after, uh, after po nun, after po nun, ano, may konting kainan, ah, ganun po, masaya, masaya po umattend. Masaya po, masaya po umattend sa ganun. Eh, kaso nga lang, ito, na, nataon na birthday ni Utol, magpapa-lunch. Next week na lang ulit. Ayun, kita-kits po tayo mamaya. Ito po, malapit na kami sa Peri Peri. Sana may tao na. At sana naka-order na rin. Para kakain na lang.
Ayan, malapit na. Tabi siya ng ano eh, ng Shakey's, yung peri-peri dito. Ayan oh. Parang isa lang may-ari eh. Ayan oh. Sa Supercard, isa lang eh. Ah, dito tayo sa Peri-Peri. Ayan po. Oh. Ayan, muntik pa tayong banggain nun ah. Tayo sa Peri-Peri. Video mo muna ako. Sama mo na ako. Saan tayo paparada pa?
Wala.
Ah.
Ah.
Hindi na, oo. Saan na kaya? Ayun! Ayun sila! Ayun oh! Kitang-kita sila oh. Ayun oh. <laughs> Makain ah. <laughs> Okay, pasok ka na. Nandun na sila. Kitang-kita. Eh, eh, sakto ma. Bilis, sakto. Naglalagay ng pagkain. Birthday ni Utol eh. Nag-advance cel ano, celeb, ano. Hindi, doon na po. Yun, oh. Yun. Pero masarap, kakain na lang. Oh, di ba? Uh, ano yung order nyo?
Diyan na lang.
Happy birthday. <laughs> Ito po may birthday.
Papunta pa.
Ayan. Alright. Hello kayo.
Dito na lang.
Ano.
Dito siya.
Umorder ng ano? Ribs. Yun ang masarap. May ribs. Ah, ah, ano kayo? Dulo. Dito na kami sa dulo dong. Ah.
Si Daddy saan? Sama natin si Daddy sa birthday, seventy-five years old.
Saan yung sasama?
Sa pag-birthday niya, kakain.
seventy.
Oo, syempre.
September sixth.
Magtagaytay na lang tayo. Magtagaytay.
Doon sa pinuntahan ni Mama sa Tanay lang.
O, pwede. Doon na lang. Sige. Ayun, oh.
Ano?
Saan ka? Doon ka lang nga. Diyan ako. Sige.
Doon na kayo sa dulo, dito si Bel. Kuya, kumakain na akin na yung
Ganun mo lang. Advance mo lang.
Ikot tayo doon.
Lalabas yan.
Ikot tayo doon. Dito nga lang pa.
Hey!
Ano? Dito ka na lang.
Malinaw. Oo, oh, gagi, ganda. Tingin ka na mukha sa akin. Oo nga. Ganda, gagi. ten eighty. Ah.
We, mama makulit.
Akin to?
Choy, dito ka na. Tabi. Dito kami ni Mama. Tabi na lang kayo doon. Bilis. Ikaw na lang kaya doon, Choy.
Doon ka na lang.
Ha? Eh.
Kakain.
Picture ko nga kayo kung makayang mahagip. Ay, kaya, ang lapad. Nako, isa lang, picture. Ma, de. One, two. Okay na.
Pambidyo pala yun.
Uy, kumakain na kaagad ang baby namin. Siya, oh. Tingin ka sa camera, oh. Oh.
Wow, may ganon-ganon na sila.
Ah. Siyempre, tapos na ako sa motor, kaya umanap uli ako ng utang.
Vlogger.
Ayan, oh. Ayun, oh. Nahuli pala si Del, oh.
Kay Gerald.
Alright. Bandingan ulit. No, ito, ito, tropa ko. Kiss mo muna si Tito.
Saan yung ano ko?
Kiss mo muna ako. Ay.
Ayan na si Daddy mo.
Mm, yun, oh.
Saan yung
Kumakain na.
Ano?
Is this spicy?
Ah, maanghang yan?
Ayusin natin YouTube.
Paano ayusin?
Baka magka-money, ano ka
Simula ka na, pag nagmamotor ka, tapos i-edit na natin. Sa'yo na gamit.
Si, si Jel mag-e-edit.
Bahala kayo. Meron akong pinost doon yung ano, kay Tito Tabo, ba't ang taas ng view? Magte ten thousand view na.
Si Gerald nandun.
Siguro sa ano, thumbnail, no? Tapos ang dami ng comment, tsaka like. Si Gerald yun eh, nakagano, no? Nakita niyo yun? Si Gerald? Hala, bakit umiyak? Huwag na umiyak, huwag na umiyak. Tahan na, tahan na. Tahan na, tahan na, tahan na, baby. Tahan na, tahan na. Yan, pumapangit ka. Ay.
Jay, baka mo pa yan, Jay, ah. Baan mo pa yan.
Ganda rito, ang laki nitong peri-peri na to.
Kasi basta nang
Oh. Tapos, Shakey's yun sa kabila.
Ano nga ako
Ano?
Meron pa ako doon. Gamitin yung galing Thailand yun.
Huwag ka makabasag dito ha.
Nandun sa bahay.
Ikukulong tayo dito pag
Ah.
<laughs> Dumating kasi si ate.
Hmm. Ba't di mo sinama?
Pauwi na rin eh.
Ma, hello ka muna. Ah, ikaw man lilibre. Ah, ito pala. Pamalaglag, ha?
Gusto niya.
Ah, ah.
Pwede makahingi po ng
Lola, Lola.
Wow, ang ganda.
Ano pinag-aano mo dito sa atin?
Uy, sino binibidyo mo?
Tayo!
<laughs> Si Lola video mo, si Lola.
Sabi ko parang hindi Hello!
Oh. Meron yan, meron yan. Tuloy yan.
Plain, plain.
Ah, dito, Jo. Wala na akong mamalayo.
Maganda siya sa personal. Sabi ko,
Alright, ito. No?
So yun, nangunguna na, nangunguna na.
Ng ano na, ng baso kay ano, baso.
Nangunguna na yung isa dyan, oh. Nangunguna na, oh.
Dapat pala, sa, dapat pala yun yung binigay mo kanila Sasha sa Kacho.
Meron maraming baso, kukuha tayo. Kukuha tayong baso.
May pangdamat yan sa ano eh.
Saan tayo kakain, ma? Doon sa kinainan nyo?
Teka lang.
Okay ba doon?
Wait lang. Kumuha ka ng beer.
Huwag mo basta hilahin na. Baka mabasag.
Ano bang gusto nyong araw? Yung mismong birthday nyo? Ayun, oh.
Some. I want some bread too.
Wala na. Nag-order ka
Give me some bread too.
bread?
Ah, may liempo pa.
Di, plato ni Chole.
May liempo. Sarap pa.
forty-five ata yun eh.
Iba pa yan sa ribs. Ayun, oh.
Oo, ayusin mo ko.
Hmm. Oh, kain na, kain na. Ito, ba't wala kayo nito? Hindi. Diyan. Hindi. Mm-hmm. Ano pa dyan, oh. Oh.
Ha?
Oh, kunin mo.
Anong sauce?
Madakota mo nga ito sa Angel. Mia, mia, bitaw mo. Dakota mo sa Angel.
Para maging masarap, asan yung sauce?
Ma.
Nandun, ayun o.
Dakota mong carbonara sa Angel.
Kuha kayo dun ng ano.
Tingnan mo nga daw doon kung may
Mm, ano. Sige, okay na. Thank you. Dalawa na. Oo, ito pa.
gusto niyo sausawan.
Kain na, kain.
Ask ko si kuya kung pwede ako mag-order
Ayun, oh, ribs, oh.
ng bread.
Ayan, kaya di.
Ayun,
Mag-order ka na ng
Hati na lang tayo.
Hmm, okay.
Baka matabig mo, anak, ha? Mabasag.
Ay, hindi naman pala maanghang.
Ayun.
Paano ba
Ma?
Pa si J L daw penge.
Oh, ah. Okay, kumuha. Okay, kumuha kayo dyan. Oh, tingin muna sa camera, tingin muna habang sumusubo. Alright.
Ano?
Mm-hmm.
Baso. Baso mo.
Sarap yan, ah.
Ayun. Kain ka na. Ano yan? Crispy. Nilagay ko dito para walang buto.
Ubos.
Saglit lang.
May service charge.
Oh.
Mga phone, may service.
Hindi tinanong sa resibo. Pag walang service charge, nag nag
Mamalay.
Salamat ah.
Oo. Oh, nabusog ba? Nabusog? <laughs> Ba't? Ay, wala si Kuya. Ayun si Kuya mo. Kuya, thank you ah. Ma, nasa yung binigay ko sa'yo?
Videoan mo. Video ka.
Bigay ko. Kaya thank you. Pang ano na. Salamat. Salamat po. Yan. Tama yan.
Hindi.